Ano po yung nakikita niyong pinagmulan nung uh, uh, mismong salita verbatim po ni ni V P Sara na despicable treatment? Ano po yung mga despicable treatment pa na warranted uh, the reaction of the family, warranted her also her her mga pahayag po? Ano po yung despicable treatment na she's talking about?
Siguro ang ang napaka-importante diyan yung nangyari ng August, yung sa sa confidential fund, no? Ah, despicable yon kasi humingi siya, humingi siya sa may authority at yung may authority binigyan siya.
Mm. Okay. Mm.
So, yun, very despicable kasi ah, at kaagad na-corner siya doon kasi hindi naman siya pwede mag-explain ano ba yung confidential fund.
Mhm.
Kasi pag reveal niya yon, that is going against the nature of a, this, uh, of a confidential fund.
Mm.
Despicable yung pag, pag, pagbalat sa kanya na wala mang ah, ah, ebidensya. Oh, parating sinasabi, wala naman akong evidence diyan, pero ito yung tingin namin. Tapos despicable yung li, li, uh, linaunch yung trolls uh, ng ng kampo ng House of Representatives at saka kampo ng ng ano to, uh, Office of uh, P C O na
Mm. C O.
Mhm.
tinira siya ng tinira doon. Yun, despicable. Despicable yung sabihin mo na ang kapatid mo ay may fifty-one billion sa tatlong taon nung panahon ng kanyang tatay. Alam mo, pag dinivide mo yung fifty-one billion divided by three, maliit yun. Ngayon, pag pinagsama mo, malaki yun.
Hmm.
O, uh, ang naglabas noon, ang nagsabi rin, ah, si Congressman ko, ang sinabi niya, ah, pero wala pa naman akong ah, ebidensya.
Mm.
Pero ito yung nangyari. Eh, di ba?
Mm.
Uh, so, ang, ang, ang binalik sa kanya, o oh, sino ba ang kontratista ng Bicol Airport?
Mm.
Magkano ba ang Bicol Airport? So, nakikita natin taong bayan, yung bigayan sa politika.
Mm.
Uh, despicable yung uh, hindi siya pansinin. 'Di ba? I mean, babalik tayo doon, eh, Vice President ito. Uh, hindi naman siya uh, district representative. Ha? Nanalo siya by thirty-two million. O, sabihin na natin, may mga parte kasi sa ating lipunan na nagsasabi, hindi naman daw siya nakatulong kay B B M. O, di set aside natin yan kung sa tingin nyo hindi nakatulong. Pero ako kine-question ko yan. Bakit?
Mhm.
Dahil ang average vote ng isang Marcos ay eleven million. Every election cycle, tumatakbo yan national, eleven million yan.
Mhm.
Nung tumakbo si Senator uh, Imee, naging fifteen million. So four million is uh, Imee's vote. Pero yung traditional, nandun yun, yung core, eleven million. O, eh paano naging thirty-one million?
'Di ba? So again, ah, at meron ako mga merong nagpa-commission sa akin ng survey na tinatanong kung kung nandyan si V P Sara, ah, sino mananalo, kung wala si V P Sara, sino ang makakakuha ng boto niya.
Mhm.
Klarado yun.
Mm.
I mean, there's a scientific approach to that. Pero may mga ibang nag-o-obfuscate, ginugulo yung naratibo, di nasa sa kanila yon. Um, despicable rin yung um, questionin ang questionin ang kanyang mga programa na wala daw siya nagagawa sa DepEd. Eh, nung pumasok ka sa DepEd, may issue sa laptop.
Hmm.
Tama?
Mhm.
Sino ang provo- sino ang supplier ng laptop? Pakitanong nyo si Congressman ko.